Lapit na tayo. Ayan na, di ba? Mm. Oo. Ayan na yun, oh. Hello, hello, hello. Luto ako ng kaldereta. Beef kaldereta. Pinapakuluan ko pa siya. For lunch namin yan, guys. Ginisa ko yung bawang, sibuyas, tsaka yung kamatis. Ito ingredients ko. At patatas, carrots. Uh, nilagyan ko siya ng uh, chorizo bilbao, sili, at bell pepper. Meron din akong tomato paste, uh, tomato sauce, Reno, at mamasita, at dalawang uh, beef at pork cubes. Yan lang po guys ang aking uh, simpleng ingredients na gagamitin ko sa kaldereta ko. Sa ngayon po, hintayin ko muna siyang kumulo. Ayan guys, pakulo na. Ayan. Pakulo na ang aking kaldereta. Minix ko yung beef at saka yung pork kasi mas uh, lalong masarap para sa akin. Pero yung iba gusto nila uh, pure na beef. Kaya lang gusto ko, iba-iba kasi ang panlasa natin. Wow!
Yummy, yummy, yummy. Thank you for watching, guys. Love you. Bye-bye.
Thanks for watching.
E P T T V.